Hello, good morning everyone. Ayan, so kasama ko ngayon yung isa sa leader natin, ginawang part-time ang negosyo O F W from Kuwait, di ba? Na dati sa Facebook lang nagkita, pero ngayon magkasama na kami. Hello po!
Hello. Ako pala si Diana Dansil Umali, isang O F W sa Kuwait. Ginagawa kong part-time ang negosyo, pero ngayon nandito na ako sa Pilipinas at ginagawa ko ng full-time ang negosyo.
Yes, grabe.
Thank you so much sa O B I dito sa Cheque. Legit na legit po to.
Yes!
Kaya kayong mga O F W na katulad ko, huwag kayong mag-alala dahil legit na legit ang O-, Orbit Vistos International.
Yes! Yes! Grabe. Sa lahat ng O F W, nakatulad po ni Sis Diana. Ayan, so dati sa Facebook lang kami nagkita. Pero ngayon, nandito kami sa head office. Yan! <laughs> At eto, kinuha na yung kanya cheque dito sa check releasing. Ah, dito sa ano na sa office natin dito po sa Manila. Kaya sa susunod, ikaw yung next na kukuha ng cheque mo at ikaw naman yung i-meet up namin dito sa Manila head office. Yes, congratulations!